The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Nakakatuwa po, no? Pag pinapanood natin yung COMELEC <laughs> filing, kanina pa binabanggit ni Ted at ni Cha, yung filing of candidacy, ano, parang nakakatuwa kasi maraming gustong maglingkod sa bayan. Uh, nakakatawa din yung iba, although <laughs> yung iba nakakatawa, no? Pero parang minsan parang nanonood ka ng circus na hindi mo maintindihan. Alam niyo po, dahil, dahil po dyan, ano, sa daming gustong maglingkod sa bayan, eh, sana po intention talaga maganda. Naisip ko maging tema natin this week is about servanthood. Alam niyo mga kapatid, bawat isa po sa atin ay binigyan ng Diyos ng special na regalo. Hindi lang basta talent, pero regalo. Gifts po that have a purpose sa kingdom po ni Lord. Hindi mo ma-realize to, pero importante yung binigay niya sa'yo. Sabi sa First Peter four ten, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. Isa-isa lang po natin. Sabi po nito, each of you should use whatever gift you have received. Lahat daw po tayo ay may natanggap na regalo sa Diyos. Kung minsan feeling mo aksidente lang yung pagluwal ng nanay mo sa dito sa mundo, hindi ka pinlano, pero sa Diyos wala pong aksidente. Lahat tayo may purpose. Maaaring hindi ka pinlano na magulang mo, alright? Baka nga iba sa inyo, hindi nyo na-meet yung tatay nyo. Pero let me tell you something, may purpose sa iyo ang Diyos. At anong purpose na yan na binigay ni Lord sa atin? To serve others as faithful stewards of God's gracious grace in its various forms. Ibig sabihin po, nakakatuwang isipin, lahat tayo mayroong natanggap na biyaya at yung iba rin po may natanggap. At kung ito po i-apply natin, gagamitin mo to to serve others, yung iba naman to serve you, the world will be a better place. Kumbaga, sino ang mapagsisilbihan ko ngayong araw na to? Hindi po para ipagmalaki, ipagyabang, kundi para gamitin nga po to serve others. And God has uniquely equipped us, gifted us, whether singing po ba yan, teaching, encouraging others, yung pagiging compassionate niyo po sa iba, may soft heart ka sa mga nangangailangan at inaaksyonan mo ito, right? Ito po'y galing sa Diyos. Yung mga walang <laughs> Diyos, na yung mga walang, uh, walang takot sa Diyos, hindi ginagamit ang kanilang gift or, or talent sa kapakanan na iba, puro pang sariling kapakanan. Sana walang, walang manalong politiko na gano'n ang agenda. Sana po mga manalo ay yung naiintindihan, may regalo ang Diyos, meron akong compassion sa mahihirap, gagamitin ko ito para mag-serve bilang politiko. Now, paano natin ito gagamitin bilang mga simpleng individual? Okay, tayo po, uh, isipin natin, sino, maging on the lookout tayo, sino ba ang tao kong pwedeng i-encourage ngayon or ipagdasal ngayon? Sino ba yung pwede kong uh, ma-bless ng aking giftings? Okay? Kaya po dapat nating intindihin, may mga regalo po sa atin ng Diyos. Gamitin po natin sa pamilya natin, sa church natin, sa workplace natin. Hindi mo kailangan maging politiko para maglingkod sa kapwa. Tandaan natin, our gifts are not for our own consumption, but to serve others so that God will be glorified at the end. First Peter four ten, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various form.
Amen.
Manalangin po tayo, Panginoon. Salamat po sa ito po'y simula lamang ng aming tema ngayong linggo na to about servanthood. Paano ba, Lord? Ba't mo kami binigyan ng uh, regalo or giftings or talent? At Lord, naintindihan namin ngayon para po makapaglingkod sa ibang tao. At gayon din po yung iba, mapaglingkuran din kami. And this world will be a better place kung ganun ang aming agenda. So Lord, tulungan niyo kami maging sensitive sa mga tao na nangangailangan sa paligid namin. Huwag lang kami ma-focus sa sarili naming pangangailangan na puro me, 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 me. Isipin namin, ibang tao nangangailangan ng talentong binigay sa akin ng Diyos. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.